Ang mga hamon sa pagkabansa ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya matapos ang Bandung Conference. Ang Bandung Conference ay pagpupulong ng mga estadong Asyano at African na inorganisa ng Indonesia, Myanmar, Ceylon, India at Pakistan. Ito ay naganap noong April 18 hanggang 24 noong 1955 sa Bandung, Indonesia at dinaluhan ng 29 na bansa na kumakatawan sa halos kalahati ng populasyon ng daigdig. Sa pagpupulong na ito ay napagkasunduan ng mga bansang dumalo ang pagkondena sa kolonyalismo at idineklara ang pagsusulong sa pandaigdigang kapayapaan at pagtutulungan. Pinagsama-sama sa pagpupulong na ito ang mga prinsipyo ng United Nations Charter at limang prinsipyo ni Jawaharlal Nehru, ang punong ministro ng India noong mga panahong yon. Ang ilan sa mga mahahalagang prinsipyo na nakapaloob sa Bandung Conference ay ang pagkakaroon ng sariling pagpapasya, pagsunod sa nagpapatupad ng pandaigdigang karapatang pantao, multilateralismo, ang paggalang sa bawat bansa, integridad at soberanya ng teritoryo, ang pag-iwas sa pananalakay, ang pag-iwas sa panghihimasok sa panloob na usapin, ang pagkakapantay-pantay ng kapwa pakinabang, at pagkakaroon ng mapayapang pagsasama-sama. Sa pagdaan ng ilang dekada at pagkakamit ng kasarinlan ng mga bansa, naganap ang alitan sa mga kasapi ng samahan. At bunsod nito, ang konsepto ng pagkakaisa ng mga Asyano at Afrikano ay unti-unting nawala ng katuturan. Ang mga hamong kinaharap ng Thailand. Ang Thailand ay nagtatag ng modelong Classic Bureaucratic Polity. Ito ay tumutukoy sa tradisyonal na uri ng pamamahala kung saan nakapangyayari ang administrasyon ng bansa. Ito ang naging dominanteng pamamahala sa Thailand, partikular noong panahon ng absolutong monarkiya. Sa ilalim ng classic bureaucratic polity, ang byurokrasya ay nakaorganisa sa isang herarkiyang istruktura na may malinaw na pagkakasunod-sunod ng tungkulin. Ito ay isang sentralisadong pamahalaan kung saan ang kapangyarihan ay nakatuon sa pinakamataas na posisyon ng isang monarkiya. Siya ay itinuturing na otoridad at punong pinagmumulan ng kapangyarihan. Samantalang ang byurokrasya ay naglilingkod bilang administratibo ng monarkiya na nagpapatupad ng mga patakaran at namamahala sa mga gawain ng Estado. Ang sistemang ito ay nagbibigay halaga sa katapatan at paggalang sa otoridad at estriktong pagsunod sa mga pinuno. Ito ay binubuo ng mga ministro, kawani at ahensya ng pamahalaan na responsable sa iba't ibang aspekto at sektor ng pamamahala.
Binibigyang diin sa sistemang ito ang prinsipyong meritocracy at sistemang serbisyong sibil. Ang dalawang ito ay ginagamit sa pagpili ng mga opisyal ng pamahalaan na ibinabatay sa kwalipikasyon, kakayahan at katapatan nito sa monarkiya. Binigyang halaga rin nito ang otonomiya at neutrality. Inaasahan din sa sistemang ito na mapapanatiling walang kinikilingan ang mga kawani at ginagampanan ang kanilang mga tungkulin ayon sa ikabubuti ng Estado at monarkiya. Ngunit tulad ng ibang sistema sa pamamahala, hindi rin nakaligtas sa mga pagkukulang at hamon ang pamahalaang ito. May mga pangyayari din ng katiwalian, patronage network at impluwensya ng mga makapangyarihang individual sa loob ng byurokrasya. Dahil sa katiwalian at korupsyon ay bumagsak ang bureaucracy polity sa Thailand. Ito ay dahil sa ang sistema na dapat ay isang neutral at profesional na sangay ay unti-unting napolitika at naimpluwensyahan pa ng iba't ibang puwersa. Ang pangunahing salik na naging sanhi nito ay ang patronage network at koneksyong politikal. Itinalaga ng mga politiko ang kanilang mga kaalyado at taga-suporta sa mahalagang posisyon sa pamahalaan. Nakasira din ito sa sistema ng meritocracy at ang pamamalakad ay nauwi sa pagpapasulong ng personal na kapakinabangan kaysa sa kabutihan ng publiko. At dahil na rin sa pangyayaring ito ay nawala ang katapatan ng mga kawani sa pamahalaan. Ang kudeta ng 1991 ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng militar at sibil na pamahalaan. Ipinahiwatig nito ang pangangailangan ng mas matatag na sistemang politikal. At sa panahong ito naganap ang Democratic Interlude sa Thailand. Ang katawagang Democratic Interlude sa Thailand ay yugto ng pagsasakatuparan ng demokratikong pamamahala sa bansa mula 1992 hanggang 2006. Sa panahong ito naganap ang halalan na nilahukan ng iba't ibang partido. Bukas sa sitwasyong ito ang politika kumpara sa ibang mga panahon sa kasaysayan ng Thailand. Noong 1992 naranasan sa Thailand ang malaking krisis sa politika na kilala sa tawag na Black May Uprising. Naganap ang malawakang protesta laban sa pamahalaang pinamumunuan ng militar. Ang protestang ito ay humantong sa karahasan kung saan marami ang nasawi. At sa huli ay napilitang umatras ang militar at ang sitwasyon ay humantong sa pagbabago ng demokratikong saligang batas at idinaos ang malayang halalan. Noong 2006, isang kudeta ng militar ang nagpabagsak kay punong ministro Thaksin Shinawatra sa akusasyong katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ito ang nagtakda sa pagtatapos ng Democratic Interlude at ang muling pamumuno ng militar.
Ang mga pinuno ng coup ay nangako na ibabalik ang kaayusan at lalabanan ang katiwalian. Ngunit sa kabaliktaran, ang kanilang pamamahala ay naging tanda ng paghihigpit sa mga aktibidad sa politika, pag-iimbento ng balita at pagsupil sa pagtutol. Sa pagkakataong ito ay naranasan sa bansa ang soft authoritarianism. Ang katawagang ito ay tumutukoy sa sistema na may mga institusyong demokratiko at proseso, ngunit ito ay sinisira ng iba't ibang hakbang na nagbabawal sa kalayaan sa politika. Sa panahong ito nakilala ang partidong Thak Rai Thai. Ang Thai Rak Thai ay nangangahulugan ng mga Thai na nagmamahal sa mga Thai. Ito ay isang partidong politikal na itinatag ni Thaksin Shinawatra, isang kilalang negosyante at politiko sa Thailand noong 1998. Si Thaksin Shinawatra ay naglingkod bilang punong ministro ng Thailand mula 2001 hanggang 2006. Nakatuon ang layo nito sa paglutas ng kahirapan, pagkakapantay-pantay, pagpapabuti sa serbisyong pampubliko at pagpapalaganap ng pag-unlad sa pamayanan. Sa ilalim ng pamumuno ni Thaksin ay nakuha ng Thai Rak Thai ang maraming pwesto sa parlamento. Sa paglaon ng kanyang pamumuno, si Thaksin ay naakusahan ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ito ay naging sanhi ng mga protesta laban sa kanyang pamahalaan. Sa gitna ng lumalalang tensyon, siya ay nagtakda ng snap election na naboykot naman ng mga oposisyon at nauwi sa hindi pagkakasunduang politikal sa bansa. Noong 2006, kasabay ng pagdalo ni Thaksin sa United Nations General Assembly ay naganap ang coup sa bansa. Si Thaksin ay hindi na bumalik sa Thailand upang maiwasan ang akusasyon. Samantala, ang Thai Rak Thai ay nabuwag at ang mga miyembro nito ay pinagbawalang makiisa sa politika. Naging mahirap din para sa mga Lao ang pagpapatupad ng kapayapaan at pag-unlad sa kanilang bansa. Ang Lao People's Democratic Republic o LPDR ay tumutugon sa namumunong pamahalaang komunista na naging makapangyarihan sa Laos mula pa noong 1975. Sa pagtatapos ng digmaan sa Vietnam ay agarang itinatag ng LPDR ang kanilang rehimen sa Laos sa pamumuno ni Pathet Lao. Ang rehimeng ito ay nagtatag ng Estadong Sosyalista na nakaayon sa prinsipyong Marxist-Leninist. Sa pagsisimula, ang mga pangunahing industriya at mga lupain ng bansa ay kaagad na isinabansa ng pamahalaan. Binuwag din ang pribadong pag-aari at mahigpit na kinontrol ng pamahalaan ang ekonomiya ng bansa, kasama ang mga lupaing agrikultural, negosyo at industriya.
Mahalagang maunawaan na ang mga bagay na ito ay may kinalaman sa ideolohiyang sosyalista, na ang layunin ay makontrol ang lahat ng paraang pangproduksyon sa bansa. Mabilis din ginawang sentralisado ang pamahalaan na nadodominahan ng iisang partido ng LPRP, kasabay ng pagbubuwag sa lahat ng iba pang partido politikal sa bansa. Ipinatupad ng LPRP ang pagtatatag na matibay na rehimen na siyang tanging nangangasiwa, nagsasagawa ng mga alituntunin at nagpapasya sa lahat ng bagay na may kinalaman sa bansa. Sa panahong ito, sinugpo ng pamahalaan ang kalayaan sa pagpapahayag at pagtitipon. Ang lahat ng kritiko ng pamahalaan ay napasailalim sa pagmamatyag at sa maraming pagkakataon ay nabilanggo. Inilatag ng LPRP ang New Economic Mechanism na tumutugon sa transisyon mula sa sentralisadong ekonomiya patungong market-oriented na sistema. Ipinatupad sa sistemang ito ang liberalisasyon ng kalakalan, ang pagtawag pansin sa mga mamumuhunang dayuhan, ang privatization ng mga negosyong pag-aari ng pamahalaan, at pagpapaunlad ng pribadong sektor ng lipunan. Ang mga reformang ito ay kasalukuyang nagaganap sa bansang Laos. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Cambodia. Taong 1953 nang payapang makamit ng Cambodia ang kasarinlan mula sa mga Pranses sa ilalim ng pamumuno ni Haring Norodom Sihanouk. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay naging isang monarkiyang konstitusyonal ang bansang Cambodia. Noong 1970, ang pamahalaan ng Cambodia sa ilalim ni Norodom Sihanouk ay inagaw ni General Lon Nol. Hindi naglaon, ang pamahalaang ito ay inagaw ng Khmer Rouge sa pamumuno ni General Saloth Sar o mas kilala sa tawag na Pol Pot, at nauwi sa isang digmaang sibil na tumagal hanggang 1975. Matapos maagaw ang kapangyarihan ay nagtatag ang Khmer Rouge ng isang pamahalaang komunista sa ilalim ng pamumuno ni Pol Pot. Si Pol Pot ay naglunsad ng mapaniil na rehimen na nagpalala ng tensyon sa bansa at naging sanhi ng pagkamatay ng halos 2 milyong sibilyang Cambodian. Nilayon ng Khmer Rouge ang pagtatatag ng isang agricultural socialist na lipunan. Upang mangyari ito ay ipinatupad nila ang sapilitang pagsasaka sa mga nayon at pinaiwan sa mga mamamayang urban ang kanilang ari-arian. Ang malawakang pagpapatupad ng layuning ito ay nauwi sa pagkamatay ng mahigit 1.8 milyong populasyon ng bansa. Noong 1978 ay nilusob ng Vietnam ang Khmer Rouge upang mapaalis si Pol Pot sa pamahalaan. At makalipas ang isang taon ay tuluyang napasailalim ang Cambodia sa pamamahala ng Vietnam. Nilisan lamang ng hukbong militar ng Vietnam ang Cambodia noong 1989. Noong 1993, sa tulong ng United Nations ay muling itinalaga ng Cambodia ang pamahalaang constitutional monarchy at nagdaos ng isang malayang halalan.
At sa pagkakataong ito ay ibinalik si Norodom Sihanouk sa bansa bilang hari ng Cambodia. Si Pol Pot ay nabihag at binilanggo bilang kaparusahan sa mga kasalanan na kanyang nagawa laban sa mga mamamayan ng Cambodia. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Myanmar. Sa pagkakamit ng kasarinlan ay kaagad na itinatag sa Myanmar ang pamahalaan na parlamentong demokratiko. Binuo ang isang bicameral na lehislatura na kinatatampukan ng lower house at upper house na pinamumunuan ng punong ministro bilang puno ng pamahalaan. Ang Anti-Fascist People's Freedom League na koalisyon ng mga sosyalistang partido ang naging pangunahing partido sa bansa sa ilalim ng pamumuno ni Thankin Nu. Sa kanyang pamumuno ay kaagad nagpatupad ng repormang panlipunan at pang-ekonomiya. Ang pamahalaan ay naharap sa tunggalian ng mga pangkat etniko na nagdulot ng matinding hamon sa pamahalaan. At dahil dito ay dineklara ni U Nu ang state of emergency at nagtatag ng pansamantalang pamahalaan. Siya ay nagtalaga ng suspensyon ng demokrasya at naging dahilan sa pag-ahon ng kapangyarihan ng militar sa bansa. Ang pamumuno ni U Nu ay inagaw ni General Ne Win na nagtatag ng Burma Socialist Program Party noong 1962. Agad na bumuo ng isang konsehong rebolusyonario si General Ne Win at dito nagsimula ang serye ng pag-aalsa at pamamahala ng militar sa bansa. Ang magkakasunod na pamahalaang militar sa bansa ay nagtatag ng isang sentralisado ngunit otokratikong rehimen sa loob ng 26 na taon. Noong 1988 ay naganap ang mga malawakang protesta sa bansa. Ito ay naganap bunsod ng mga suliraning pang-ekonomiya at ang pagnanais ng mga tao na maibalik muli ang demokrasya sa bansa. Agad na lumawak ang mga protesta at malalaking demonstrasyon sa buong bansa, kung saan ang mga mag-aaral, manggagawa at karaniwang mamamayan ay nagtungo sa mga lansangan upang humiling ng kalayaang politikal, pagtatapos sa panunungkulan ng militar at mga repormang pang-ekonomiya. Ang mga protestang ito ay naging madugo bunsod ng paggamit ng militar ng mga armas sa pagbuwag ng mga nagpoprotesta. Sa pagkakataong ito ay libu-libong tao ang namatay at nasugatan at dahil dito ang pangyayari ay kinondena ng pandaigdigang komunidad. Sa pangyayaring ito ay pinamunuan ni General Saw Maung ang pagtatatag ng State Peace and Development Council noong September 18, 1988. Sa puntong ito ay kinontrol ng SPDC ang pamahalaan. Idineklara ang batas militar at agarang sinugpo ang mga samahan, kilusang makademokrasya at maging ang mga partidong politikal sa bansa. Sa pagtatapos ng krisis noong 1988 ay lumitaw si Aung San Suu Kyi, anak ni Aung San, na kilalang leader ng kilusang nakakiling sa pamahalaang demokrasya.
Kasama ni Aung San Suu Kyi sa pakikipaglaban ang National League for Democracy na nagsilbing simbolo ng paglaban sa rehimeng militar. Ang Myanmar sa ilalim ng militar na sinuportahan ng Union Solidarity and Development Association. Noong May 1990 ay naganap ang kauna-unahang halalan sa bansa matapos ang 30 taon. Ito ay nilahukan ng iba't ibang partido na pinangunahan ng National Unity Party at ng oposisyong National League for Democracy. Matapos ang halalan ay nagtagumpay ang National League for Democracy na makuha ang higit na maraming posisyon sa lehislatura, na nagdeklara ng isang Constituent Assembly na lilikha ng isang bagong saligang batas para sa bansa. Ngunit ito ay hindi pinayagan ng militar. Ang dalawang leader ng National League for Democracy na si Tin Oo at si Aung San Suu Kyi ay inilagay sa house arrest. Sila ay inilagay sa legal ngunit puwersahang pananatili sa bahay na parang mga bilanggo. Dahil sa suportado ng maraming bilang ng populasyon ang National League for Democracy, ay naganap ang malawakang protesta sa bansa na madugong hinadlangan ng SLORC. Ang madugong panunupil sa mga protesta ay umani ng batikos mula sa pandaigdigang komunidad, lalo na nang mapanalunan ni Aung San Suu Kyi ang Nobel Peace Prize noong 1991. Ngunit si Suu Kyi ay nanatiling nakakulong sa kanyang bahay hanggang 1995. Higit na pinagtibay ng State Law and Order Restoration Council sa ilalim ng pamumuno ni Than Shwe ang kanilang pamumuno sa bansa. Upang matiyak ang patuloy na kapangyarihan nito ay nagtatag ang SLORC ng bagong partido, ang Union Solidarity and Development Association, na ang layon ay nakabatay sa SLORC. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Vietnam. Noong kalagitnaan ng 1980 ay ginaya ng Vietnam ang sistemang pagpapaunlad ng Soviet Union at ng ilang bansa sa Eastern Europe. Ngunit sa nakitang kamalian at hirap na dulot nito sa bansa, napilitan ang mga lider ng Vietnam na kumupkop ng panibagong repormang pang-ekonomiya at isinakatuparan ang Doi Moi. Layon ng planong ito na palitan ang sentralisado at nakalapat na ekonomiya ng bansa patungo sa isang market-oriented o pampamilihang ekonomiya. Kasama sa planong ito ang pagbabago sa ekonomiya na magdadala sa bansa sa pandaigdigang komunidad. Ipinatupad ng bansa ang mga sumusunod na patakaran tulad ng pagbibigay ng pamahalaan ng otonomiya sa mga negosyong pag-aari ng pamahalaan at binigyan ng kalayaang magpasya tungkol sa pamumuhunan, pagtatakda ng presyo at produksyon. Ang paghimok ng Vietnam sa mga dayuhang mamumuhunan sa bansa sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga Special Economic Zones para makapagkaloob ng maayos na kasunduan sa mga nandarayuhang kumpanya.
Sinikap ng bansa na makiisa sa mga pandaigdigan at panrehiyong samahan upang magkaroon ng oportunidad na makiisa sa mga kasunduang pangkalakalan. At sinimulan ang pagsasapribado ng mga negosyong pag-aari ng pamahalaan upang makapagkaloob din ng pribadong pagmamay-ari at pamumuhunan sa mga negosyante sa bansa. Naniniwala ang mga lider ng Vietnam na ang aksyong ito ay makapagpapalakas sa bansa sa pakikipagkompetisyon nito sa kalakalan at patuloy na makahimok ng mga dayuhang mamumuhunan. Ang mga pagbabagong ito ay nagbigay ng bago at maunlad na kalagayang ekonomiya sa bansa. Ang Rohingya Crisis bilang hamong sosyokultural sa Timog Silangang Asya. Ang Rohingya Crisis ay naglalarawan sa nakalulunos na katayuan ng mga Rohingya, isang pangkat etnikong Muslim sa Myanmar. Ang pangkat na ito ay tinanggihan na pagkalooban ng pagkamamamayan at pangunahing karapatan sa Myanmar na kanilang pinanirahan sa loob ng mahabang panahon. Ang mga Rohingya ay mga Muslim na minoryang pangkat etniko sa Myanmar na pinaninirahan ng nakakaraming Buddhist. Sa kalagayang ito, ang pangkat ay itinuring na hindi kanais-nais at nakaranas ng diskriminasyon. Sa pagtanggi ng pamahalaan ng Myanmar na pagkalooban ng pagkamamamayan ang mga Rohingyan, sila ay nanatiling walang karapatan bunsod ng walang kinabibilangang bansa, sanhi upang sila ay humina at tuluyang mapagsamantalahan. Ang kalagayan ng mga Rohingyan ay lalong lumala nang maganap ang marahas na karahasan sa bansa noong 2012. Ang pangyayaring ito ay nasundan ng brutal na panunuligsa ng militar laban sa mga nagrerebeldeng Rohingya noong 2017. Ang pangyayaring ito ang naging dahilan ng pagtakas ng maraming Rohingyan mula sa Myanmar. Sa kasalukuyan ay may 1 milyong Rohingyan refugee ang naninirahan sa Bangladesh at ilang mga kalapit na bansa. Sinubukan ding maibalik ang mga Rohingyan sa Myanmar, ngunit ito ay hindi nagtatagumpay bunsod ng alalahanin nilang seguridad sa kanilang buhay. Ang mga hamon sa pagkabansa ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya matapos ang Bandung Conference.